So, alam niyo ba kung bakit kailangan kong palaging nakaabang sa cellphone ko? Kasi maya-maya ang message sa akin ng amo ko at mayroong pinapabili, papupuntahan si ganito, papupuntahan ang store na yan, may ipapakuhang package, ganyan. So kahit hindi ko pa alam masyado yung mga pasikot-sikot dito, kailangan kong tuntunin. Never ko 'tong naranasan talaga sa Saudi kasi kahit na lumabas lang ng, oh, kahit paglabas lang ng gate, madaling-madali para pumasok uli sa loob ng bahay. Dito, sasabihin pa ni amo na, oh, take your time. Kasi yung data ko dito sa labas, mahina. So, every time na magsisend ako sa kanya ng mga pictures na magko-confirm ako kung ito ba yung pinapabili niya, dito ba yung place na papupuntahan niya, ganon. So, every time kailangan ko mag-confirm. Mahina yung data ko, kaya naabot kami ng halos tigkakalatang kalahating oras. So, ngayon pinapapunta naman niya ako dito sa may Living Plaza, Park and Shop. Ayan. So, tatawid ako dito. Ayan, ang layo pati ng inikutan ko. <laughs> Doon lang pala dapat ako dumiretso sa harapan namin, tamo? Uh, ikot-ikot lang pala. Ayan, so pupunta ako dyan sa park, sa shop na yan. Kaso nga lang, yung pedestrian lane nandun. Nandun yung stoplight. So, kailangan kong pumunta doon, bumalik. Oh. Opo. Hagardo Versosa ang lola niyo, oy. <laughs>